Ang laki ng torta.
Ay, tat Para mas masarap.
Egg. Hinalo.
Generated to.
Kahit eroplano may camera sa ilalim eh.
Mukha siyang, mukha siyang AI.
Kain tayo. Anak, nilagyan mo to ng itlog.
Mm-mm. Siyempre.
Is may torta.
Ilang itlog nilagay mo?
Ang laki ng torta.
Dalawa. Ay, tatlo.
Thank you, Lord.
Ito kaya ito. Liit eh.
Masarap din sa torta yung maraming itlog, ano mama.
Hmm.
Tsaka hindi mabuto.
Mabuto yung talong, ano?
Kaya na ba ate?
Hindi.
Kila mami kung ano inulam.
Ano ba inulam niya? Pritong pusit.
Nak, ang sarap ng fried rice mo.
Masarap kay sa luto ni Papa. oh.
Ah, nilag,
Anak, kumain ka, oh.
Busog na ako, kumain na ako.
lagyan, Joel,
Magpapa ka ng ano mo, ito, oh.
Busog ako eh.
ang sarap ng anuhan niya, nilagyan ng kanin, star.
Ay, style ano.
Tapos,
Social pa star pa nilagay mo.
pati siya ng egg, hinalo.
Para mas masarap.
Tapos nung nahaluto yung egg na ma, nilagay yung rice. Halo ng halo. Tapos nilagyan ng, ano ba yun? Paminta, no?
Nga, paminta.
Mm-hmm. Tapos, toyo. Kunting asin. Paminta ulit.
Ikaw na pala si chef, eh.
mm. Tapos, nung hahanguin na, nilagyan uli ng isang egg.
Chef Junior.
Ayun, last na yun.
Hmm. Ayun, okay mo na.
Busog ako eh.
Ang dami natin makain sinangag eh, ano. Hindi ko lang pinaghiwa ng bawang baka.
Hindi ba sarap?
Ang sarap.
Ano ano? Sarap talaga yung pares dun eh. Daming laman.
Nagmahal nga lang, ano?
Oo. Baka dahil tag-ulan naman. No.
Ang gulo, di naman tag-ulan na pumunta ano.
Ulan din yun. Baka yung ano, mga rekado. No. Kasi di man sila magtataas ng... Pero pangmasa pa rin, 120. Kasi solve ka na sa ano eh. Pwede pa mag-extra so sabaw.
Eh, naliligo ang matanda.
Sarap. Mm. Kinuha ko lang yung may itlog. Gusto mo kanin?
Ano? May pag umuwi si Marvin ni Marvin kasi. Bataan. Hindi man nakakaalis yun.
Single ka na lang.
Hindi, magkakotse kami.